Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang horror mystery film na tinatawag na The Tank. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Taong 1946, mahimbing na natutulog ang isang ina at ang kanyang batang anak na babae habang ang ama ay abala sa pag-iinspeksyon ng tangke ng tubig. Habang sinusuri niya ang ilalim ng tangke, bigla na lang siyang hinayla ng kung anong kakaiba. Lumipat ang eksena sa panibagong panahon, sa taong 1978. Dito ipinakilala sina Ben, Jules, at ang anak nilang si Rhea. Namumuhay silang simple, nag-aalaga ng mga hayop at ginagampanan ang pang-araw-araw na gawain. Habang abala sila, dumating ang abogado na si Turber. Ipinahayag niyang may mga dokumentong natagpuan mula sa yumaong kasamahan niya sa trabaho. Nakasaad doon ang kaso tungkol sa pagkamatay ng ama ni Ben at ng nakatatanda niyang kapatid na babae. Mayroon ding tala ukol sa isang pamanang lupa, isang bahagi ng baybayin na orihinal na pagmamay-ari ng ama ni Ben. Ngayon na pumanaw na rin ang ina ni Ben ilang buwan na ang nakalipas, sa kanya na raw legal na nakapangalan ang lupang iyon. Sa una, nagduda si Ben, sinasabi niyang ni minsan ay hindi ito binanggit ng kanyang ina. Pero sa bandang huli, tinanggap din niya ang balita. Bumisita sila Ben at ang kanyang pamilya sa lugar. Halatang matagal nang walang nakapunta roon, hindi na kayang daanan ng kotse ang landas dahil sa mga damo, kaya naglakad na lang sila. Pagdating nila sa bahay, nakita nila ang mga lumang litrato ng dati nitong mga nakatira, ang pamilya mismo ni Ben. Ang pamilyang ipinakita sa unang bahagi ng pelikula, ang ama, ina, at nakatatandang kapatid ni Ben, ay mga kamag-anak nga niya. Sa likod ng bahay, tanaw ang napakagandang tanawin ng dagat at burol. Bukod sa dalampasigan at burol, napansin ni Ben ang tangke ng tubig. Na-curious siya kaya sumilip siya sa loob, at doon niya natagpuan ang isang lumang lampara. Sa isa sa mga kwarto, pansin niya ring napako ang mga bintana. Pinilit niyang maging positibo, iniisip na baka ginawa lang iyon para hindi pasukin ng magnanakaw. Nilinis nila ang bahay at tila natuwa naman sila sa namaan ng ari-arian sa tabing dagat. Habang nag-aayos, nakakita si Jules ng isang lumang artikulo tungkol sa pagkamatay ng ama at kapatid ni Ben. Ayon dito, namatay ang dalawa sa kakaibang mga pangyayari. Natagpuan din ni Jules ang diary ng ina ni Ben, kung saan ikinwento nito kung paano sila lumipat sa lugar na iyon, at ilang linggo lang ang lumipas, itinayo ng ama ni Ben ang tangke ng tubig sa likod ng bahay. Kasabay ng panahong iyon, nagsimulang kumalat ang mga hindi kanais-nais na chismis tungkol sa lugar. Pero sinabi raw ng ama ni Ben sa ina niya na huwag pansinin ang mga iyon. Isang gabi na may bagyo, nagpuyat ang ama ni Ben para ayusin ang tangke. Kinabukasan, nawalan siya ng saysay, wala ng balita, ni katawan ay hindi na nakita. Naiulat ng ina ni Ben sa mga autoridad, pero walang naging malinaw na sagot. Tinuring na lang siyang nawawala. Dito natapos ang diary, At wala nang kasunod na pahina. Masama ang loob ni Ben dahil hindi man lang sinabi ng ina niya ang lahat ng ito. Kinagabihan, habang natutulog silang lahat, nagising si Rihea sa kakaibang ingay. May napansin siyang gumagapang sa sahig ng kwarto, parang may pumapasok mula sa ilalim. Dahil dito, naghanap sina Ben at Jules sa paligid ng bahay pero wala silang nakita, at nanatili silang tahimik. Kinabukasan, ramdam ni Jules ang kakaibang pakiramdam sa bahay. Pinakalma siya ni Ben, sinabing normal lang na manibago sa bagong paligid. Habang naglalaro si Rihea sa labas, sumilip siya sa loob ng tangke ng tubig at nakita ang isang kakaibang nilalang. Agad tumakbo si Jules papunta sa kanya para pakalmahin siya. Sa gitna ng kaguluhan, biglang may dumating, si Mariel. Naroon siya para pag-usapan ang posibilidad na ibenta ang bahay at lupang minana ni Ben. Sinabi niyang may isang interesadong mamimili, na handang mag-alok ng malaking halaga. Pumayag sina Ben at Jules na pag-isipan ito. Pagkatapos magkasundo, umalis si Mariel. Pero habang pauwi siya, inatake siya ng isang misteryosong nilalang at nasawi. Kinabukasan, patuloy ang mga pangyayari. Inaayos ni Ben ang tangke ng tubig, na ngayon ay halos puno na. Habang sinusuri niya ito, may nakita siyang kakaiba. Samantala, napansin ni Jules ang isang lumang kwintas, ang parehong kwintas na pagmamay-ari ng nakatatandang kapatid ni Ben noon. Habang umalis si Ben para bumili ng gasolina para sa water pump, napansin niya ang isang sasakyang nakaparada sa daan, kakaiba at kahina-hinala. Habang tinitingnan niya ang paligid, bigla niyang nakita ang bangkay ni Mariel. Agad siyang nataranta at dali-daling bumalik sa bahay para kunin sina Jules at Rihea at makaalis agad. Pagbalik nila sa bahay, lalo pang tumindi ang tensyon nang mapansin ni Jules ang mga bakas ng dugo sa sahig. Sinundan niya ang mga bakas at nauwi siya sa isang kwartong hindi pa niya nakikita noon. Sa loob, natagpuan niya ang nawawalang mga pahina mula sa diary ng ina ni Ben. Doon nakasulat ang babala na mapanganib ang lugar na ito at kung sino man ang makabasa nito ay dapat lumayo agad. Pagkatapos nito, isinalaysay ni Ben kay Jules ang nakita niya, na wala na si Mariel. Sinabi naman ni Jules ang nalaman niya mula sa diary, hindi nalunod ang ama at kapatid ni Ben. Pinatay sila ng isang kakaibang nilalang. Nagsinungaling ang ina ni Ben sa mga autoridad tungkol sa tunay na dahilan ng pagkamatay, umaasang wala ng ibang lalapit pa sa lugar na ito. Kaya rin niya itinago ang katotohanan kay Ben, para hindi na ito kailanman bumalik sa isla. Buong tapang silang naghanda upang umalis habang hinihintay ang pulis, na tinawagan na ni Ben bago pa siya bumalik. Sa kaguluhang sumunod, sinalubong ni Ben ang pulis na dumating. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, inatake ng nilalang ang pulis. Nakita ni Ben ang pag-atake, at dali-dali siyang tumakbo para tumulong, pero huli na ang lahat. Sa gitna ng matinding takot, tumakbo siya pabalik sa bahay. Plano niyang iligaw ang nilalang sa pamamagitan ng pagpasok sa tangke at pagpapasabog nito para hindi na ito makalapit pa.
Habang nangyayari ito, madilim at puno ng tubig sa loob ng tangke. Habang papalapit si Ben sa lungga ng nilalang, nakita niya ang mga labi ng pulis. Takot man, pilit niyang pinapanatili ang kalmado sa sarili para maituloy ang plano. Sa maingat niyang pagmamasid, nakita niya ang nilalang na handa ng umatake. Mabilis siyang kumilos, papalapit sa lungga nito, sinindihan ang lighter, at pinasabog ang tangke. Sa parehong sandali sa labas ng tangke, may isa pang mabangis na nilalang na papalapit kina Jules at Rhea. Sa desperadong pagtatanggol, tinangka ni Jules na barikadahan ang pinto, pero biglang lumabas ang nilalang sa bintana at agad na hinablot si Rhea. Sinugod din si Jules. Sa kanyang pagsisikap na makalaban, ginamit niya ang lampara at nadiskubring natatakot ang mga nilalang sa liwanag ng apoy. Kaya pala sa gabi lang sila umaatake at palaging sa dilim nagtatago. Samantala, sa gitna ng laban para mabuhay sa labas, buhay pa rin si Ben pero sugatan at hirap na hirap. Nakita niyang hinihila si Rhea papasok sa tangke pero wala siyang magawa. Buo ang loob ni Jules, agad siyang bumaba para sundan si Rhea. May dala siyang sulo at asido na ipinampatay niya sa ilang mga nilalang. Nang mapandi ang sulo, gumamit na lang siya ng maliit na lighter para makita ang daraanan sa dilim. Nahanap niya si Rhea at sinabi rito na tumakbo na muna habang siya ang gagawa ng paraan para iligaw ang halimaw. Sa matapang na hakbang, binuksan ni Jules ang gas valve at sinindihan ito, dahilan para magkaroon ng malaking apoy na tumulak palayo sa nilalang. Pagkatapos, agad niyang dinala si Rhea. At sabay silang tumakas mula sa tangke, nakapunta sila sa sasakyan, planong balikan si Ben sa bahay. Sa huling bahagi ng nakakatindig balahibong pangyayari, pagdating ni Jules para sunduin si Ben, isa na namang nilalang ang lumitaw at nagbanta kay Rihi. Mabilis na bumalik si Jules at sakto ang dating para iligtas si Rihi. Agad silang sumakay sa sasakyan, pero hindi pa rin tumigil ang nilalang, patuloy itong lumalapit, hanggang sa nahampa ito ni Jules gamit ang isang sandata, saka lang ito tuluyang umatras, "Lumayas ka sa sasakyan ko." Sa wakas, nakatakas silang tatlo at nabuhay, at dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.